Aries, ang kulay dilaw ang magdadala ng masiglang enerhiya sa iyong araw. Ito ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at mabilis na pag-unawa sa mga sitwasyong kakaharapin mo. Maging bukas sa mga bagong ideya, dahil may darating na impormasyon na maaaring makatulong sa iyong mga plano. Ang number eight at number fourteen ay may dalang swerte sa usapin ng komunikasyon at pagpapahayag ng iyong mga saloobin. Taurus, ang kulay pilak ay magpapalakas ng iyong emosyonal na aspeto at magdadala ng gabay sa iyong mga desisyon. Gamitin ang pagkakataong ito upang bigyang pansin ang iyong personal na pangangailangan at kapakanan. Ang number nine at number twenty-seven ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong tahanan o sa mga usaping may kinalaman sa pamilya. Gemini, ang liwanag ng kulay kahel ang magdadala sa iyo ng inspirasyon at determinasyon ngayong araw. Gamitin ito upang ipakita ang iyong lakas at kumpiyansa sa sarili, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng liderato. Ang number six at number nineteen ay may dalang swerte sa larangan ng trabaho at personal na adhikain. Maaari mong gamitin ito upang itulak ang iyong sarili patungo sa mas mataas na tagumpay. Cancer, hatid ng kulay puti ang kaliwanagan at positibong enerhiya sa iyong araw. Makakatulong ito upang magkaroon ka ng malinaw na pananaw sa iyong mga desisyon. Ang number four at number eleven ay may hatid na swerte sa iyong mga planong may kinalaman sa pagpapabuti ng iyong kalagayan, lalo na sa kalusugan at pang-araw-araw na gawain. Leo, ang kulay rosas ang magdadala ng pagkakaisa at kasunduan sa iyong araw. Ito ang panahon upang pagtuunan ng pansin ang relasyon mo sa ibang tao, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. Ang number two at number sixteen ay maaaring magbigay ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan.
Virgo. Ang kulay itim ay sumisimbolo ng tapang at proteksyon. Ito ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok ngayong araw. Huwag matakot na ipahayag ang iyong saloobin, lalo na kung ito ay makakatulong sa iyong paglago. Ang number seven at number twenty ay may dalang swerte sa aspetong may kinalaman sa iyong propesyon o negosyo. Libra. Ang kulay lila ang magpapasigla sa iyong araw, na sumisimbolo ng inspirasyon at espiritual na lakas. Ngayong araw, maaari kang makaranas ng biglaang pangyayari na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong pananaw.
Ang number ten at number twenty-five ay may dalang swerte sa mga pagsubok na maaaring humantong sa panibagong oportunidad.
Scorpio, ang kulay kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan at dedikasyon. Ito ang magpapalakas sa iyong determinasyon na tapusin ang anumang gawain na iyong sinimulan. Ang number twelve at number thirty ay magdadala ng swerte sa usaping may kinalaman sa trabaho at pag-unlad sa iyong karera. Sagittarius, ang kulay turkesa ay magbibigay ng inspirasyon at positibong enerhiya sa iyong araw. Ito ang panahon upang maging bukas sa mga bagong ideya at koneksyon. Ang number thirteen at number twenty-eight ay may dalang swerte sa mga usaping may kinalaman sa personal na pag-unlad at pakikipag-ugnayan sa iba. Capricorn, ang kulay aqua blue ay magdadala ng kapanatagan at daloy ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ngayong araw, maaaring may dumating na mensahe o pagkakataon na magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Ang number fifteen at number twenty-one ay magdadala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa emosyonal na koneksyon at personal na kaligayahan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang enerhiya ng kulay asul, na sumisimbolo ng katiwasayan at proteksyon laban sa mga hadlang. Sa tulong nito, mas madali mong haharapin ang anumang pagsubok. Samahan ito ng positibong pananaw upang mapanatili ang iyong sigla. Ang mga numerong number three at number seventeen ay may hatid na swerte, lalo na sa aspeto ng personal na koneksyon. Baka may isang mahalagang usapan na magbubukas ng bagong oportunidad para sa iyo. Pisces, hatid ng kulay berde ang kasaganahan at balanse sa iyong araw. Magdadala ito ng sigla sa iyong mga plano at magbibigay ng mas malinaw na direksyon sa mga desisyon mo. Kung may nais kang simulan, ngayon ang tamang pagkakataon. Ang number five at number twenty-two ay magbibigay ng suporta sa iyong mga adhikain, lalo na kung may kinalaman sa pinansyal na aspeto o bagong proyekto.